Hello, hi, good morning. Ayan, dito naman uli ako. Baka magsawa kayo sa mukha ko. Mukha na akong chubby. Ayan, good morning po. Friday na pala ngayon. twenty-six. Bilis ng panahon, ano? Bilis ng araw, bilis ng mabilis ang lahat-lahat. Kaya pasukan na na naman. Ang hirap naman. Almusal po tayo. Ano talaga, diet kami dito. Kaya konti-konti lang ang amin talagang kinakain. Nananaba na kasi kami. Eh, nagchampurado ako kasi nga wala namang tirang kanin. Kaya pati yung pagsaing kailangan ano na namin. Kasi nga lahat kami dito sa bahay ay diet. Si Alex kasi